Patay ang isang lalaki matapos mabangga ng truck ang tumirik niyang van sa bahagi ng Skyway sa Santa Mesa, Maynila.
Pinapa-tow na sana ang tumirik na van nang mangyari ang malagim na aksidente. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Nakahinto ang van na ito matapos tumirik sa bahagi ng Skyway northbound lane sa Santa Mesa sa Maynila nitong Martes. Tinatali ng isang lalaking naka-green ang kanilang sasakyan sa motor ng Skyway Patrol para sana hilahin, habang ang kasamahan nito ay nasa likuran ng van. Pero bago pa man mahatak ang sasakyan, bigla itong sinalpok ng humaharurot na delivery truck. Tumilapon ang dalawa sa mga lalaki habang naipit ang nasa likod ng tumirik na sasakyan. Nasawi ang lalaking nakaasul na kinilalang si Jeffrey Lambohon. Nagtamo ng minor injury ang kasama at pinsan niyang si Johnny Libre. Nasugatan din ang tauhan ng Skyway at ang truck driver na si Noel Abilay. Natunton ng News five sa Plaridel, Bulacan si Libre. Naglagay naman daw sila ng mga warning device kaya laking gulat nila nang bumangga ang truck.
Sa tabi naman po kami sa slow lane po. Uh, pagka ano na po, pagkatigil po, naglagay po kami ng ano yung safety cone. Tapos po ano, uh, pina, ano namin parang pinakadyot para kung sakaling aandar. Uh, hindi po talaga, bali tinulak po namin. Tapos po, uh, mga one minute po siguro, dumating na po yung enforcer. Nung nakita po niya na parang hirap na po kami magtulak kasi paahon po kasi yun eh. Bali nakapag-isip po siya na ano, uh, hilahin na lang niya.
Hindi na mapigilang maiyak ng isa pa nilang kaanak sa sinapit ng nasawing biktima. Problemado rin sila sa kawalan ng pangtustos sa pagpapalibing kay Lambohon.
Hirap na hirap din kami, sir. Kaya iuwi, nagdesisyon kasi magulang nga iuwi sa probinsya. Kaya iuwi, sige, gagawan kong paraan yan. May ano lang eh, kaya tumawag ako sa ano nila, nga, kunting tulong man lang. Sabi niya, hindi nila makapagbigay kasi nasa, antay na lang daw sa piskal.
Tumanggi naman na magbigay ng pahayag ang driver ng delivery van. Nasa kustodiya na siya ng pulisya at naharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide with multiple physical injuries and damage to property. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.